At ang hirap magpapanggap pa.
Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats. Mark Beats.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadalhin ko hanggang mamatay. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka at walang angal-angal ang mga kalaban dalabakal nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol. Aabutin ratata. Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan mga nauna at mga sumusubok. Sumabay sa amin mga nangayaw nang bumulusok na.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadalhin ko hanggang mamatay. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Tangina lang, daming alam, mga pangit naman. Tangina lang, daming alam, mga pangit naman. Ooh. Mga lumaki to suwael, di mo mapagbabawalan lumaki to suwael. At malabong mapasunod, mga di sumasabay ang balak nyo mapaluhod. At ugali ko ay doon napulot sa kalugar. Sa gumigit na, pasensyahan na lang tayo para matutulad ka sa mga di na lumaki kapag di ka tumabi.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadalhin ko hanggang mamatay.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
A few moments later.
At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.